Nahukay na naman natin. Eh, trabaho lang mga idol. Trabaho lang talaga, trabaho lang. Itabi mo na yan. So yan mga idol. May bago nakita tayo. Baby mound. Baby mound pa lang yan. Kaya hindi na natin kailangan palagpasin pa.
Hmm, tigas to ah.
Habang maliit pa lang, kailangan agapan na kaagad para hindi na lumaki pa at kumalat. Para just in case na si Busing may-ari dito magpatay ng sarili niyang building, ah, bawas na yung mga anay. Kunting treatment na lang sa lupa niya, ah, tapos na. Wala nang anay na mangyayari. Kaya kung makikita natin na patubo pa lang, treatment agad mga idol. Kasi hindi po pwede kasi yung palakihin mo muna bago ipapatreat. Uh, mahirap yun. Hmm. Bungkal ang pag-asa ni Idol Mita. Lolo Mitz pala.
Ala. Ala to. Mga idol. Ano ba to? Meron na namang itlog. O, iniikot mo muna dito. Baka sabihin na naman.
Ay, oo nga. Sige, sige.
Baka sabihin na naman.
Sige, nakatutok naman eh. May itlog nga. Sige, ito pa. Maliit siya pero meron nga. Hindi na, hindi naman ano yan kuya na sabing scripted kasi buong buo yan eh. Saka makikita natin yung luma talaga. Saka hindi pa naman natin ginagawa yung ganun. Mm, wala namang butas talaga yan eh. Oh. Ikaw ba naman kung lalagyan mo buwari ng itlog yan? Oh, yan nga. Meron nga mga idol. Oh.
Idol.
Dandanin mo lang kuya. Napakarami talaga itlog dito.
Grabe. Oh.
Marami pa naman yan kuya pag nag... Di mga idol oh. Hindi po scripted yan ha.
Ala. Na ano tong isa?
Ito oh. Yung isa natamaan bago. Bagong itlog mga idol oh. Pero natamaan yung isa.
Ito.
Yan oh. Bagong itlog lang. So, sorry. Hindi na naman namin alam to. Kuya. Ayan oh. Hindi po masasabing nilalagay namin yan kasi makikita nyo naman.
Dami. Paano nito?
Di dandanin mo.
Dali. Wala na.
Oh.
Na ano talaga to.
Panibago, panibago na namang itlog mga idol. Op, dandanin kuya. Dami talagang itlog. Ng... Grabe mga idol.
Di, unahin muna natin to. Ito na yung queen box niya eh.
Ayun.
Ito na.
Dito.
Nalaglag ata.
Ito, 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 ito. Ito mga idol, oh. Yan yung queen. Tutukan natin ng maayos para sabihin yung ano. Oh, dalawa pa yan.
Ah, dalawang queen mga idol.
Dalawa at saka isang king. Ayan, oh, magkatabi na sila.
Dalawang queen. Yan.
Ayan.
So yun, yun naman kasing pakay natin. So dito na tayo sa itlog.
Sige lang, tabi ko muna to. Tabi ko muna lang. Saan ba to? Dito muna.
Hmm. Ito.
Mga idol, oh. Hindi po namin nilalagay yan kasi kung makita nyo, ayan yung mga lupa, oh. Diba?
Dalawa, dalawa yung natusok.
Oh. Nasampu yan kuya, sampu. Di walo na lang yan. Pag nag-itlog kasi sila, madalas sampu talaga eh. Grabe talaga mga idol. Pero walang problema yan mga idol, babalik ulit natin yan.
Bilangin lang natin kung ilan siya.
Mm.
Parang experiment lang natin ba.
Kung sampu ulit yan. Kasi nung nakaraan sampu yun eh. Sampu. Basag ba to? Hindi. Sampu. two, four, six, eight. Okay. Asan yung isang basag? May isang basag yun eh. Asan yun? Kaya?
Pinakuno na ito. Ay!
Hindi, may basag isa yun eh. Basta napansin ko puro sampu lang eh. Meron pa ba?
Yun pa.
Meron pa? Ah, sobra.
Hmm, marami.
Hindi pala pareho. Depende pala yan. Oh. Ito, basag yan.
Basag yung isa.
Hindi, may basag pang isa kanina. May inano akong basag kanina eh. Baka nadaganan. Kasi pinisa ko yun lalo eh.
So yun lang mga idol. Ilan la, ilan siya? Ilan siya?
May dalawang basag. Itong pangalawa oh. Nakita nyo naman idol kanina yung pinisa ko, di ba? Kasi basag na. two, four, six, eighteen, twelve, dose.
Ay, meron pa isa oh. Ay, ito, ito.
Yan, yan yung nabasag dol.
Oh, sige.
dose. Hinga mo nga, try mo nga, kapkal mo ba?
Wala na. Yun lang. Hmm.
So, yun. So, ibalik ulit idol.
Mga idol, ibalik natin to ha.
Uh, notice tayo.
Ah.
Yung isa tinapon ko yung isa kanina. Wala, wala tayong magagawa dyan kasi wala na. Baka yan pa yung sanhi na mabulok sila.
Uh, mga idol ha. Ano natin to uli. Grabe talagang bayawak dito.
Mm-mm. Gawa na yan idol Lino kasi tutubuan din yan eh. Kita tayo din ulit ng mga anin. Wag na lang natin sprayhan yan.
Yan mga idol. Maraming salamat at sana maunawaan mo kami mga idol sa trabaho namin. Ito ang liit-liit lang, di talaga namin expect na mag meron to. Pero yan, nakita nyo naman. Ah, pinagpugaran din pala talaga siya. So yan, maraming salamat sa inyo.
Thank you mga idol.